Hi guys, ako nga pala si Victoria, O F W ng Bahrain. Nag-apply ako dito ng housemaid mula noong two thousand seven. Dahil nga sa I Love Bahrain, pangalawang bahay ko na, kaya umabot ako ng eighteen years. Mula nung pagdating ko, nag-alaga ako ng isang bata dahil bago lang silang mag-asawa, hanggang umabot na silang tatlo. Matagal ako nagtrabaho sa kanila at hindi ako nagpalipat-lipat ng amo. Hanggang umabot ng two thousand fifteen, nagpa-release ako. Ngayong nakalabas na ako, maraming trabaho, klase-klaseng pinagdaanan ko. Kahit mahirap dahil nagbabayad ako ng room rent at bumibili ng pagkain. Magaan naman ang pakiramdam ko dahil parang namumuhay lang ako ng normal. Dito sa Bahrain, sa babae, hindi mahirap maghanap ng trabaho basta hindi ka lang mamili. Sa ngayon guys, ang trabaho ko housekeeping. Per hour ang bayad niya sa akin dahil hindi naman ako pumupunta dito araw-araw. At sa nasa akin na yun kung gusto ko ba ng sahuran na weekly, twice a month or monthly. Pero pinili ko po ang monthly. Mahirap kasi pag weekly o araw-araw, madaling magastos ang pera. Yung customer ko nga pala, nakatira lang dito sa Juffair, malapit sa bus stop. Sa nakikita nyo guys, marami mga buildings dito, karamihan mga hotels at saka mga paupahan. Nandito rin ang Navy base ng mga American, kaya maraming apam dito. Sa ngayon, hindi ako tumatanggap ng maraming customers, lalo na pagbahay na up and down. Dahil may problema ang kanang paa ko, may bakal na aksidente po ako sa scooter. Itong pinasukan ko na customer, flat lang ang bahay niya, kaya hindi mahirap sa akin. Binigay lang din to ng kaibigan ko na nag-for good na. Buti nga mabait tong customer ko, okay lang sa kanya na may kapansanan ako. Pero hindi ko naman ginagamit sa loob ng bahay, sa labas lang dahil crowded yung mga tao at saka maraming sasakyan. Maganda ang ganitong amo na hindi maselan at pabayaan ka lang niya maglinis. Ang gusto ko sa housekeeping, yung hindi pa iba ang bahay. Dahil galamay mo na ang trabaho at kabisado mo na yung ugali nila. May panahon pagpunta ko, wala sila. Ako lang mag-isa nagtatrabaho sa bahay hanggang matapos. Magtiwala sila sa'yo, pero yung I D mo na parang national I D sa Pinas, kinukuha nila, pinipicturan para sigurado. Nandito na ako sa National Highway, naghihintay yung bus nandoon sa dulo. One way lang guys ang ruta ko dahil mad-, itong Juffair at saka Gudaibiya ako, maano lang sila malapit, mga fifteen to twenty minutes lang ang pamasahe. Pag may card ka, two seventy-five fils, parang sentabo. Pero kung wala kang card, cash naman, three hundred fils. Parang thirty pesos sa Pinas kung ganun. Pero sa pamasahe ko, binibigyan din ako ni ng customer ko. Monthly nga lang, okay lang. At least, hindi na ako magastusan.
Dito ako ngayon guys sa may Dasman Lulu, Gudaibiya. Ito yung Gudaibiya, ang tinatawag na Little Town of the Philippines.
Parating na kami dito sa may Dasman.
Karamihan dito guys, mga Pilipino. Parang Pinas ang lugar nito, makasalubong mo, karamihan mga Pilipino. Tinatawag rin itong Manila Little Town. Dabos mga Pinoy dito kaya hindi ka ma-homesick sa Pinas. Tingnan nyo guys yung mga eskinita dito. Ayan o, oh, puro yan mga paupahan. Ayan, ganyan. Tabi-tabi yung mga building dito. Dumating ako dito sa room ng alas tres ng hapon. Ngayon, magayak naman ako guys para ano, trabaho ng gabi. Magwi-waitress doon sa hall, may wedding. Basta weekend guys, busy ako, double job, housekeeping sa umaga, pag sa gabi naman waitress. Pero hindi na ako nag-waitress doon sa hotel kasi mura lang, one point two lang ang bayad doon. Nakakapagod pa. Yung black and white na uniform, yun yung ang ano, hotel. Pero ito, nasa private ako. Ang ano dito, per hour dito, two B D, three hundred pesos. Cash out pa, hindi pareha sa magtrabaho ka sa hotel na one week or two weeks bago ibigay.
Yung lamesa, hindi naman niya bininta. Tapos, tapos, sabi ko, bibili na lang ako. Sabi ko kay B one, nagbigay siya ng five P D. O, di yun ay, ay! Binibili ko ng lamesa doon. Ano?
Mag-upload ako sa ano sa YouTube kaya akong gumawa.
Ah?
Mag-upload ako sa YouTube.
Hello?
May na-upload ako.
Anong oras na uwi mo niyan?
Mamaya alauna.
Ha? Alauna?
Oo.
Bukas may duty ka?
Dito hintayan namin guys, dito. Tapos dito yung hintayan ng bus. Pero yung transport dito, hindi kami pwede doon.
Pick up namin, five twenty to five thirty dahil alas sais ang umpisa namin. Tapos papunta kami ng Tubli. Dito sa Bahrain, hindi masyadong traffic, hindi pareha sa Pilipinas talaga na um, yung dapat na umabot ka ng thirty minutes, magiging two hours. Diyos ko Lord, grabe. Pero dito hindi. Bihira nga lang dito ang overpass. Kahit nga maraming sasakyan, hindi ma-traffic. Ang bus dito hindi marami, isang company lang. Hindi pareha sa Pinas na klase-klase. Nakarating na kami dito sa Adhari Park, palaruan. Malaki dyan sa loob, may indoor, may outdoor. Meron din siyang mga hall para sa mga events. Dito kami nagtrabaho dahil may hall siya para sa wedding.
Hindi pa tapos na yun ah.
Dito nga kami sa kusina dumaan.
Ato ko sa eskinita, gino, gino, gino. Pag nakatago na ko, pas-pas na ito.
School, di saka sila sa ano, gabi.
Mm.
Oh, umaakyat sila sa building? Oh, inakyat sila. Tapos, tiningnan, tiningnan, sabi, gano'n, papasok.
Iaka-akyat mo na sila pag ay pa video-video dahil pagkataka ka lang niya.
Sabi,
Ak akyat mo na sila kung may magsutsot.
visa. Eh, kare-resign lang yun. Wala pang visa. Eh, ano, mag-apply siya sa may ano, sa may Lindam, sa ano.
Wala kay ingon pa ko ni eh mas talib mami. Isalib nga. What is it?
Vacancy.
Kanang kanang kuan ba kuno kanang chicken?
Wow! Ito yung decoration nila. O, simple pero maganda. Bougainvillea na plastic yan guys. Dito yun yan. Galing ang bride dyan. Tapos papuntang stage. Malaki ang hall na to. Malawak kasya dito ang one thousand guests. Pero ngayon three hundred lang bisita. Ito palang gawa ko, Lipton yan. Tatlo ibibigay, ilagay dun sa thermos para pang tea. Pagdating namin dito guys, mag-prepare, mag-set up lahat. Gagawa din kami ng Arab-, Arabic coffee, yung ga-, ang gawa na tinatawag nila. Kaya ayan, may meron siyang thermos na pang tea, malaki, at yung thermos na maliit, yun yung panggawa. Kami, kaya kami maaga dahil sa preparasyon. Dahil mag-umpisa mga yan, darating mga guests, mga alas nuwebe pa. Ayan, kami dyan naglalagay ng mga baso, pang tubig, pang juice, pang tea, pang gawa. Ganyan lang. Tapos mamaya may darating na catering, mag-prepare ng mga ano sa pinggan. Sila na rin ang mag-sit up, pero ngayon walang kanin at saka ulam. Juice lang at saka tinapay, pamigay, walang soft drinks, tubig, tea, gawa, yun lang. Kaya tuwa kami ngayon dahil hindi kami mapagod mag-clearance. Mga pinagkainan nila. Magandang bathroom nila o pang babae, apat na door. O sosyalin din, parang hotel. Kung ano yung itsura dito, gano'n din sa lalaki, four doors, andoon sa likod ng stage. Ito yung gawa na ginagawa ko dahil three hundred, kaya pinuno ko yan. Mas maganda na yung sobra kaysa magkulang dahil maano rin yan sila, malakas sila uminom ng gawa kaysa tea. Pares nila yan iniinom pag may mga sweets.
Ako sa ko, ah, uh, pa na attendance ko ko. Siya, okay, okay, you come back. Do not give to the other, ha? Siya, do not give hide, hide. Ah, hide sa ko. Sa kinsa man eh?
Bando ka sa security.
Bigay ako ng pera.
Wala pa, wala ka pa kayo kinukuha.
Sa pa ako pa naman. Kinsa man eh?
Yan, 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 yan.
Sa amin dalawa. Sa inyong dalawa.
Palitan nga daw ng pista.
Oh, palitan ko.
Ano ka na ako papalit?
Kadali lang. Kinsa, kinsa man eh?
Ha?
Hoy! Nagkuha na mo, nakuha na ninyo?
Tapos na kami ah.
Shh, tuy ka mo.
Nakuha na sila duwa. Human na.
Nanghilom na sila, di nakakuha na.
Na, wa man na.
Tapos send ako kay ate, one B D.
One B D na lang. One din. Kasi nag-send na ako one. Same number, te?
Oh. Kanino man eh?
Ang bal, ang tagbo, tag piso-piso na.
Oh.
One, one B D.
Gusto pa nga ate.
Unsay tag piso-piso?
Tag piso-piso na gud sa nga magpagtip.
Piso-piso Ah, sa tag piso-piso.
Na.
Sa tag piso-piso. Di kay piso-piso na.
Tag sa tag piso-piso ba di sa.
Oh, awa sa mo diha kay.
Sa akin, bato ba yan tawag yan?
Pansit ba to?
Oo. Hey guys, kaon mo guys, hindi mo gutom mo niya.
Hi guys.
Kay wala na mo'y time mo kaon.
Hi guys, may customer ako guys.
Wala ra bas buali, wala libre.
Wala libre, wala si Buali karon.
Nga daw mix na to, mix.